Dako na kami katabang namo, makapalit nami og pagkaon namo.
Puntahan natin. Meron tayong naispatan dito na parang pamilya nanguha ng niyog. Ay buntag.
Buntag ya.
Unsa na yung gipanguha? Eh.
Magol miya.
Ah, nagbao kayo. Marami na ba kayong nakakuha?
Ay, ya.
Gamay pa gid.
Gamay pa.
Gamay pa? Ah. Imo ning anak.
Oh.
Wala na sila klase karon?
Wala.
Sabado maron no?
Ah.
Oh. Pangalan din mo, te?
Merle.
Mirle, si Mr.
GR.
GR.
Ah.
Ah, ganun ba?
Ay, Rebe.
Magkano ang kilo kayo ngayon sa kuan? Sa bao, sa bagol?
Tag tres.
Tag tres.
Tag tres. Mga ilang kilo kaya ang makuha ninyo sa isang araw, kuya?
Depende.
Hindi sa
Kasako, 60 kilos lah.
ang isang sako,
Ah, duha. Ah, duha sako, 60 kilos.
Dalawang sako, 60 kilos lang. So magkano lang ba ang kikitain ninyo? 60 times 3.
Oh.
Magkano lang, kuya?
80.
180 lang?
Oh.
Ano to?
So ito lang ba ang hanap buhay ninyo, ate? Manguha ng bao?
Oo, mabago kami siya. Oh, way bagulo na, manapas me.
Ah, magtapas kapag walang makuhang bao.
Ah.
Magmaya lang.
Ganun ba? So sapat ba, ate, sa pangangailangan ninyo ang kita ninyo sa pagbao?
Dili jud kuya ay.
Ha?
Oh, dili kay.
Dili kay igo no, labi na naay eskwela.
Oh, ang eskwela.
Pila ka buok imong anak di ay, ate?
Duha.
Dalawa?
Ah.
Anong grade na ang panganay?
Grade 5.
Grade 5. Ang pangalawa?
Grade 1.
Grade 1?
Ah.
So, mga lalaki?
Oo.
Ganun ba? So, napakainit, no?
Init jud.
Pamilya kayong ano? Nanguha ng bao? Yun po. So, ito po yung nakuha nilang ano?
Para ano, gawang bao. Mabilis si kuya magbalat.
Ah. Wala pa.
Ilang taon na si kuya?
32 na.
42?
32.
Ah, 32.
Ah.
32. Ikaw ate?
29 karon.
29 na? Ganun ba? So kahapon, Valentine's Day, no?
Oh, Valentine's Day.
<laughs> Di ba kayo, kuan, pumunta sa yung kuan, bayan?
Ah, wala kuya.
Wala. So ngayon ate, matanong, may bigas pa ba kayo sa inyo?
Ah, gamay gamay ang tao ni igo po ta nakalungag ni.
Meron konti. Ang sisipag ng mga anak mo, ate.
Ah.
Ang ngalan ng panganay?
Jason.
Si Jason.
Ah.
Ito, pangalawa.
G.
J?
Ah.
Jason at saka si J.
Ah.
Napakasipag ninyo, no? Kahit ganito lang ang trabaho ninyo. Pero sama-sama kayo, no?
Ah.
Saan ang bahay ninyo, ate?
Adto sa ibabaw yan.
Diyan sa taas?
Ah.
Ganun ba?
Puno na te?
Po si Dudong, oh, tumulong.
Bom puno?
Ngayon, kuya, wala bang tapas ngayon?
Wala.
Wala. So ito lang muna ang pinag-abalahan ninyo, no?
Ah.
Panguha ng bao. So mura lang ang kilo.
Mm.
3 pesos.
Gamay na lang eh.
Buti na lang, no?
Oh.
Makakaraos din. Kabili ng bigas.
Halit jud makakaon lang jud.
Kaulam. Ganun ba? So ngayon ate, dahil nakita ko kayong nagsisipag kayo, kayong pamilya po, ay meron po akong ibibigay sa inyo, ate. Sana makabili kayo ng, sana makakatulong sa inyo. Pwede bang dito ka muna, ate? Bigyan kita ng ano, pangbili ninyo ng bigas. Ito, ate. <laughs> Pangalan mo ulit?
Merle.
Merle.
Ah.
Ayan, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. Ate, masaya ba?
Ah. Maraming salamat kayo. Nagdako na kami katabang namo makapalit nami og pagkaon Amo sa akong mga bata, nakakuan sa pag-eskwelahan, pagawas.
Pangbaon. Ayan po, 5,000 yun ate. Galing po yan ni Rosemary de la Cruz from Marianas Island.
Daghan kay salamat, Ma'am Rosemary de la Cruz. Salamat nakapalit namin kamo pagkaon ang kuan sa akong mga bata sa eskwelahan.
Ayan po.
Salamat po sa imo, kuya.
Walang anuman po ate. So si Kuya, anong masasabi mo kuya sa ating biyaya ngayon?
Daghan salamat ang tanan ning nagsahatag ani. Sina Ma'am
Rosemary de
Rosemary de la Cruz.
Rosemary de la Cruz. Bisag inani lang among trabaho, ang importante nga hindi ito
Marangal lang.
masama. Okay lang.
Sa marangal, no? Naparaan.
Marangal nga trabaho ito.
Ayan po, kahit ganito lang po yung trabaho nila, basta marangal lang ang ipapakain po sa kanilang pamilya. Yan po. Yan. Dong, dali. <laughs> Kumusta mo pag-eskila, Jason? Napakay kulang sa mga eskilahan? Unsa may kulang nimo? Mga gamit, unsa man pananglitan? Notebook? Bag? So ate, kung pwede ring bilhan ninyo si Dodong bag.
Makapalit ng pagkaon.
Saka si Dodong, si J, nilalagnat.
Nagilantan lang.
Ganun ba? So sumama pa rin siya dito, no? Po. Kahit po gaano kahirap, basta sumasama lang ang pamilya, so, masaya, no? Sa man imong ika-istorya, Jason, sa ato ang grasya karon na ako'y nahatag nga grasya sa inyo sa imong kaistorya.
Salamat, kuya.
May sa payan. Ikaw, G.
Salamat, kuya.
Yan si G kay Gilantan. Gilantan siya, te. Wala ba nimo na palitig tambal? Napa-check up? Napalitan ninyo? So bumili kayo ng kuwan natin, ha? Gamot ni G, no? Para makapag-aral siya. Ya, sige ate, kanang di na lang sa kumagdugay kay napakoy atuon, ha?
Okay.
Sige. Pwede rin umuwi na kayo. <laughs> Para makapagpahinga kayo, no? Bumili kayo ng kuwan, ha? Siguro yung bigas, ulam, sa kagamot. Parang sinisipon ka. Ha? <laughs> Napansin ko kasi parang may sipon ka.
Gilantan na bago ra po ko naayo, gilantan ko.
Ah, nilalagnat ka? Kagaling mo lang. Bago pa lang.
Baso lang gid kay ko gilantan man ko pod.
Mao yun.
Walay Ka kuan.
Sige ate niya. Sab ate last sa imong may istorya.
Daghan kayong salamat nga kuya, daghan salamat ug sa nag-sponsor namo nga Ma'am Rosemary de la Cruz ug labi na sa Kahitasan. Daghan kayong salamat nga nakadawat mi karong adlaw. Kapalit na mi kamong pagkaon ug labi na sa kuan sa eskwelahan sa akong bata. Kaya salamat.
Okay, ate. Sige ate, way sa payan si kuya last kuya. Anton sa ko.
Daghang salamat sa gi ayos na ginabang namo. Makapalit na gyud mi bugas.
Ug mga kinahanglanon kuya.
Kinahanglanon sa mga bata sa eskwelahan. Palit na gyud mi ani.
Pwede ra sag mo po ay magsayo kuya. Kay init kayo no. Si ate bago pa lang gumaling sa kanyang lagnat, si Bunso nilalagnat rin no. Oh, sige kanang hindi na ako magdugay ha.
Ah, sige kuya.
Sige, bye-bye na sa inyo.
Bye kuya.
Shout out Ate Nida sa atin sa Greece, si Eric Matrisa Waga, Miss LC 130 at sa lahat ng mga viewers, mga subscribers, God bless us all.